Ah, good morning po, Your Honor. Ah, ako po si Ramonito Bautista, Barangay Captain ng San Jose Malinao, Mexico, Pampanga.
Please proceed, uh, Congressman Pimentel.
Mister Chair, may I proceed? Uh, one more question to P D E A. Nahuli po natin yung mga droga doon sa Barangay San Jose Malinao, more specifically sa building ng Unimax Steel Corporation. Is that correct?
Again, Your Honor, uh, may I ask N B I to uh, answer that question because uh,
Okay, uh, sa N B I. Doon po natin nahuli, uh, as per report, uh, yung droga doon mismo sa Unimax Steel Corporation building.
No, Mister Chairman, it's Empire nine nine nine.
Ah, Empire nine nine nine. So yun po ang owner ng warehouse.
It's Mister Willie Ong.
Okay. To Barangay Chairman, um, kailan po tinayo itong building ng Empire nine nine nine?
Ah, actually po, ah, January po yung ah, building permit na na-approve. Ah, as ah, as our record po, ah, November po nag-start yung building.
November of twenty twenty-two.
Opo.
Nakilala niyo ho yung si Mister Willie Ong, Mister Chair?
Na na-meet ko po nung ah, kumukuha sila ng ah, building permit ah, doon sa ano sa permit sa clearance sa pagtayo ng building.
Alam niyo po ba, Mister Chair, kung kaninong lupa binili ni Mister Willie Ong itong ah, pinagtayuan ng building?
Ah, hin- wala po akong knowledge dun sa ano sa pagbili nila kung sino may-ari.
Hindi, pero you're the barangay chairman eh. Ah, you should know um, sino-sino yung mga tao doon, sino-sino yung mga may-ari ng mga lupa. So, sa pagkakaalam nyo, wala, hindi nyo alam kung sino talaga may-ari ng lupa.
Ang alam ko po, tatlo ata may-ari yung kaso ah, di ko na alam kung sino-sino sila po.
So, Mister Chair, bago tinayo yung ah, building, lumapit sa iyo yung Mister Willie Ong.
Ah, opo.
Nagkausap kayo.
Opo, sir, doon po sa pagkuha ng ah, permit to construct po ng kanilang warehouse.
So, nung nag-usap pa kayo, Mister Chair, ano hong sinabi niya sa inyo? Ano hong tatayo niya?
Ah, warehouse po, warehouse. <laughs>
So, so far, nung naitayo ng buildings, November, ano hong activity ang nakita ninyo doon, Mister Chair?
Ah, actually po, for warehouse po yung naitayo. Ah, ah, as of now po, kasi ah, may problema po ata sila sa ah, permit sa no. Ah, wala pa po silang permit, ah, kaya ang alam namin wala, hindi sila nag-ooperate.
Hindi, ibig ko sabihin, Mister Chair, mula nung naitayo yung building, Anong activity ba? Ano bang sinabi talaga ni Mister Willie Ong sa'yo? Anong negosyo yung bakit sila magtatayo ng building doon? Siyempre, sasabihin niya sa'yo, ah, barangay chairman, Kap, magtatayo ko ng building dito, importer po ko ng ganito, ganun. Ano specifically yung sinabi ni Mister Willie Ong sa'yo? Anong klaseng negosyo yung ah, ilalagay nila doon sa barangay mo?
Ah, ang sinabi po nila, ah, ang business nila warehouse. Kaya po nagtatayo ng Opo.
Warehouse lang po.
Tsaka may ga- may gas station po.
So walang sinabi, walang sinabi kung ano ho ang ilalagay doon, anong uh, klaseng produkto.
Ano po, pare-rent lang po nila.
Ah, it's for rent. So Mister Willie Ong, ang sinabi po, Mister Chair, is nagtayo ng building and then for for rent. Ngayon, ang tanong ko po, mula nung naitayo from November until nang ah, bago nagkahulihan, anong activity? Kasi ikaw ang barangay captain eh. Ah, I know, ah, eh nasa politika din po tayo, lahat ng barangay captains, alam po nila nangyayari doon sa barangay nila. Alam nila kung ah, sinong pumapasok ng mga tao, um, anong mga klaseng mga ginagawa. So nung naitayo na po yung building, anong nakita ninyong ah, nakita ninyong activities doon? May mga pumapasok ba ng sasakyan, nagde-deliver po ng ah, produkto, sino pong mga tao doon?
Ah,
Ano ang nakita ho ninyong activity nung mula nung itinayo ng building, Mister Chair?
ang alam ko po, wala pang laman yung mga building kasi wala pa sila pa pong permit. Hindi pa po kumuha ng permit sa barangay. Ang alam namin po ng kasama ko sa Sanggunian, mga council ko, wala pa po, hindi po sila nag-ooperate.
Pero wala po, yun na nga, okay, nandun na po tayo, Mister Chair, na ah, hindi pa sila nag-ooperate. Pero wala ba kayong nakikita pumapasok ng mga tao doon? Wala ba kayong nakikita mga foreign-looking persons, mga Chinese-looking persons na pumapasok doon, nagsusurvey o tinignan yung ah, ah, building?
Wala po, ang nakikita ko lang yung mga ah, construction worker po nila na nagbabakod sa ano sa gi- sa fence.
Eh pero Mister Chair, ah, mukhang malabo naman siguro yun na sinasabi ho ninyo walang nakikita. Eh ang daming pakete ito. Ah, this is four hundred, five hundred thirty kilos. Imposible naman pong walang nakakaalam dyan sa barangay ninyo na wala nakikita ng mga kahit na sinong tao. Eh paano pinasok po yun?
Actually po, ah, nung ano, ah, September twenty-three, ah, dumating po yung N B I N C R sa amin. Ah, nag-ano po sila na magpapasama sana sa operation nila sa warehouse. Ah, that time po wala pa ako kasi may ka-meeting ako sa San Fernando. Pinasama ko po yung isa kong kagawad at saka barangay secretary.
Pero Mister Chair, nagbigay po yung kayo ng barangay clearance kay Mister Willie Ong na magtayo ng building.
Opo, ah for uh, bill for ah, po ano sa ano po ah building purposes sa ano pagtayo nila.
Meron ho bang permit ito, building permit galing sa munisipyo, Mister Chair?
Meron po, ah meron po, meron po sila.
Eh, anong sinasabi mo kanina, Mister Chair, if I'm not uh, mistaken, sinabi ho ninyo, kaya walang pumapasok doon, walang activity dahil walang building, ah, walang permit.
Wala pa po silang ano, ah, business permit.
Ah, business permit po. Pero ang building permit meron na po.
Building permit po, ah, ayos po, ah, ah, natapos po na po nila.
Eh, nung natapos ho yung building, Mister Chair, kayo ba ay nakapasok po doon?
Ah, na, opo, doon sa harapan kasi may mga guard na ano doon. Saka kung minsan,
Kasi siyempre, kayo po ang barangay captain, Mister Chair, edi siyempre, minsan curious po tayo. Kung ako barangay captain, gusto ko rin po makita, ano itong tinatayo to, malaking building. So, uh, being a barangay captain, I should know everything that goes on in my barangay. So, minsan bibisitahin ko po yun.
opo, na na-visit ko.
So, nabisitahin ho ninyo.
Opo, nabisitahan ko po, wala naman wala pa naman nagrerenta doon sa ano, sa mga four warehouse nila.
So, nung pumunta po kayo, Mister Chair, walang tao.
May mga tao po yung mga office worker nila doon sa may container van office.
Nakita ho nyo ba na may laman yung, ah, yung, yung bodega, Mister Chair?
Wala po.
Wala, wala ho. Ngayon, nandito po ba, Mister Chair, ang ah, taga-munisipyo ng Mexico? Do we have uh, representatives from, uh,
Yeah. Yes, Your Honor, we invited the former mayor and the incumbent mayor of the, the uh, of Mexico.
do we have uh, the incumbent mayor, Mayor Gonzales? Can you take the...
May I ask Mayor Gonzales to please uh, occupy the seat, vacant seat here, pati yung former mayor.
Mister Chair, do we also have the former mayor?
Yes, uh, we uh, invited the, the former mayor and the incumbent mayor.
Uh, Comsec, do, do we have the presence of former Mayor Tumang? Uh, Comsec, do we have?
Is Mayor, Mayor Tumang, uh, is he, is he present? Ah, ito, si Mayor Tumang. Uh, can we, nag-oath na po ba kayo, Mayor Tumang? Ang ating uh,